Ito na ang huling undas na magtitirik ng kandila si Kaloy sa Garden of Life Park sa Mandaluyong. Kasama kasi ang kanyang mga nakahimlay na kamag-anak sa pinahuhugot na na pamahalaang lungsod hanggang sa 15 ng Nobyembre. Anunsyo ng LGU, magtatayo ng panibagong kolumbaryo, apartment style na nicho at mga bagong bakod ang unang one-stop shop na himlayan sa buong Metro Manila.
Ang sabi ng mga tiyahin ko, mga tiyuhin, parang kukunin yata yung mga buto nito. Parang ipapano na sa kanilang baryo doon sa simbahan namin sa Punta. Malapit na kasi sa amin eh, simbahan. Doon na namin dadalhin yun, mga buto.
So kanya-kanya, pag hinugot sa Garden of Life, kanya-kanya ng hanap.
Kanya-kanya ng hanap. Kasi pag hindi mo inasikaso to, ilalagay na to sa mga butuan, sama-sama na yung mga iba-ibang mga patay. Doon na lang sa isang lugar na lang ititirik.
Sa ilalim ng City Ordinance No. 682 Series of 2017, higit 1,000 bangkay pa ang madadamay sa tuloy-tuloy na pagsasaayos ng libingan. Marami kasi sa mga ito ang tila napabayaan na at literal nang natatapakan dahil nasa daanan ng mga lapida. Samantala, isa lang ang Garden of Life sa 15 sementeryong gwardyado ng Eastern Police District na wala umanong na-monitor na untoward incident sa Undas. Isa sa pinakamalaki rito ang Loyola Memorial Park sa Marikina na binisita ng 34,000 katao, malayo sa estima ni Mayor Marcy Teodoro. Ramdam ito ng mga flower vendor sa paligid na matumal umanong bentahan at isinisi sa malakas at tuloy-tuloy na ulan noong 1 ng Nobyembre. Nakahimlay sa Loyola ang ilang sikat na personalidad gaya ng broadcast legend at DZRH anchor na si Chadeli Magpayo, former Senator Miriam Defensor Santiago, former MMDA Chairperson Bayani Fernando, artistang si Nida Blanca at master rapper na si Francis Magalona.
Dahil po sa ano, pagrarap niya tsaka yung
Sa kanta niya po.
Mga kanta niya, mga na-compose niya mga kanta.
sa kanta niya po. Sarap lang balikan yung mga ano niya.
Siya lang talaga ang pinunta niyo.
Oo po.
Anong feeling na nakadalaw kayo ngayon?
Masaya man po.
Masaya naman po.
Masaya po.
Kahit.
Sarap kumanta ng ano, Laroscope.
Kasi nakita po namin yung puntod niya.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.